Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ngayon mismo ikaw ay makakatanggap ng tawag o text o chat galing sa taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon at paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay makakatanggap ka ng tawag, text o chat sa kanya instantly. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at dapat ikaw ay nakafocus sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. At pakaisipin mo ng mabuti ang target at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin o banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 beses. At pagkatapos mo nang tawagin ang pangalan at apelyido niya na nakatitig sa larawan niya dyan sa cellphone mo, ay ihipan mo ang larawan niya ng tatlong ihip. At ganito lamang kasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. At ngayon mismo, ikaw ay makakatanggap ng tawag, text o chat galing sa kanya. At kinabukasan, pwede mong ulitin itong ritual. Isang beses sa isang araw gawin ito. Basta gawin ito na ikaw ay nakafocus at dapat ikaw lamang mag-isa at tahimik ang nasa paligid mo. At paniguradong tatalab ito ngayon mismo. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.